Maligayang pagdating dito sa channel ni Bookchoy T V. Sana ay magustuhan nyo ang aking video.
Ayan guys! Success ang aming trabaho rito. Ang dami kong pagod today. Yan, welcome back sa aking channel, ang Bookchoy T V.
Ano naman tayo?
Ayan <laughs> guys. Ayan. Meron po tayong welcome po sa ating dirty kitchen. Ginawa nila. Hindi pala ako.
Tatry ko yung ano.
<laughs> Ako, hindi pala ako guys. Hindi pala ako gumawa ng dirty kitchen namin. Dito sa Kubo-Kubo.
Ayun, nagla-live rin siya.
Yan na, Kubo-Kubo. Welcome back sa aking channel, yung dirty kitchen.
Ito, ito po, itatry ko ang aking.
Try mo. Eh, butas na yan, Neng.
Ito siya saan?
Sa puwet. Alam naman.
Pero, natulo, natulo.
Alam naman sa, sa taas.
I know you
Yan po, ang dirty
Guys, may
told your friend
kitchen namin.
pulo, may butas pala yun, guys.
you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt
Ayan, ginawa nila lutuan. Di ba ang ganda? Welcome po.
Lupa, guys.
that way.
Sino gumawa? Sino?
And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Ah, sila daw kumuha ng lupa. Oh, di ba? Neng, wag mong, wag kang ma- magtiwala ka sa sarili mo, hindi yung
Tanong mo ko. Ano, maganda ba yung kapatid?
ang, ah, maganda ba yung kapatid mo? Huy. Huy, B, maganda ba yung kapatid mo? <laughs> Sama ng itsura.
Ayun po, napangiwi.
<laughs> Pangiwit yung itsura.
No comment daw.
Diba? Ang ganda ng kanya. Na ano, sa prank, wala palang apoy.
Ito na, hintay cycle. Nay, ito lang yung lutuan.
Yan, gusto yung gustong gusto yan ni Mudra.
Oo. Dalawa yun. Hindi ito sampayan ha. Ito yung lutuan.
<laughs> Mukhang sampayan to, Ray.
Nakagawin yung sampayan.
Yan, gagawin pa yung lamesa para sa lagayan ng ulam na may ang ul.
May magkakain, may lami-lamesa.
Yan.
Maliit lang.
Maliit lang daw. Yan, gagawin pa yung lamesa, guys. Uh-huh. Dirty kitchen. Welcome po sa aking dirty kitchen.
Yeah. Salamat sa
Sa sponsor.
<laughs> from Unilever.
<laughs> Kasi, hindi parang hindi ka pa naliligo?
Ayan. Hindi pa, mamaya na.
Ba't, ba't, kahit parang hindi ka naligo, parang hindi ka naliligo.
Diyan sayang ang shampoo.
<laughs> Nagsashampoo, ano ba,
Wala dito wallet mo. Salamat ka, nasa mood ako ngayon.
ano ba shampoo mo?
Shampoo ng aso.
<laughs> Ano pangalan ng shampoo ng aso?
Dog shampoo. <laughs>
<laughs> Dog shampoo. Ay, maka-dog shampoo wagas. Yeah, welcome.
Yan, para po ako nasa probinsya.
<laughs> Yung kapatid ko.
Ayan po.
Ayan. Yan po ang pinapangarap niya sa buhay. Matagal na. Ilang beses na po siyang gumawa niyan.
Ngayon, natupad. <laughs> Papalpak.
Napapalpak. <laughs> Pero ay gumawa yung brother kong isa. Kaya, kung hindi kay Christine, wala kang dirty kitchen. Mag-thank you ka muna kay Christine.
Salamat, Christine Bagyo. Sa susunod ulit.
<laughs>
Sa uulitin. <laughs>
Sa uulitin. Kahapon po kasi ginawa ito. Alam niyo ba kasagsagan ng bagyo? Kaya di nasa kalagitnaan na sila. Abay, nabigiba na naman. <laughs> Pangalawang gawa na to, guys. Ikasagsagan ba naman ng bagyo? Gumagawa yung mga ito? Nang lumipad. Dumapo sa kapitbahay. <laughs>
Na ulit.
Eto. Sino? Alin yung, ano? Ah, nandyan, nandyan. Yung mahaba? Ah, nandyan. Wait lang. Okay na yan. Wag na mag-filter. Ay. Yan. Pipilter ka pa. Eh. Wala namang pag-asa yan.
Yan. Salamat po kay ano, Christine.
<laughs>
Nagkaroon ako ng Dirty Kitchen.
Christine. <laughs>
Ito po yung aking pinapangarap noon pa. Kasi masas masarap magluto sa,
Kahoy. Yan po.
diba? Saan lalabas usok na?
Eh, sa puwet. Alam naman sa ilong mo. Hindi sa puwet.
O, diba?
Wow! Meron na kaming dirty. Dirty na dirty. Kitchen na kitchen ang datingan.
Asan na yung...
<laughs>
Ayan po, namatay.
Ayan po, namatay. It's a prank lang pala po. It's a prank. It's a prank. Ang galing ng sister ko. May lutuan na siya ng dirty.
Tuwan-tuwa ang matanda.
Pag wala na po siyang ga, ano, ga, uh, gasol, ayan, pwede na siya dyan. Pag ano dyan.
Ayan, nagmukha na akong mangya.
<laughs> Hoy, wag kang ano, Bicolano ka. Bicolana ka. Ba't magiging mukha kang mangyan? Bumi, ay, hindi, Ning. Pumutol ka ng tubo. Ayun, oh. Ayun yung tubo, pang-ihip. Ayun, oh. Yan yung pang-ihip. Tubo. Yan. Pag may summer, yan. Huwag mo naman habaan kasi baka kapusin ka na. Hindi pa. Ayun, oh, ayun, oh. Yun, tingnan mo, may kapiraso doon.
Ano yung naghari?
Ayan. Ganan. Yan. May tama ka sa ulo. Very good.
Ginawa, anin mo nga.
Ate, maliligo na ako. Papagod pa ako. Pagod, nagwalis ka lang. Pagod pa ako sa'yo.
Yan. Yan ang pang-ihip. Para,
Hindi pa, makita ka ako ng mga katrabaho ko.
ayan mo na. Ayan na naman, kung makita ka, ipapalo ka. O, diba? Putol.
Dami mo pa namang friends sa katrabaho.
Okay lang yan. Kung halimbawa,
Halimbawa, inuuto mo ako.
<laughs>
Uto-uto ka na.
Uto-uto ka yan. O, diba?
Ay!
<laughs> O, yan, o, may tama ka talaga sa u. Ulo. Diba? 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 Tapos yung, yung unahan yan, may, su- may sunog na kasi plastic <laughs> din. Yan, oh. <laughs>
Dito na yung pero nga ako ng lighter dyan. Sabi mo sa nanay, pahingi pa isang notebook. Dali. Bok.
Ano, hindi ka na makaano? Ayan, galing, oh, galing. Yay! Three minutes. Within three minutes, maka, kailangan makapagpaapoy ka. Wala ka. Wala ka, isang libo. Oh, three minutes na. Wala ka, wala na. Pana, talo ka na. Kailangan maka three minutes ka. Wala. <laughs> Three minutes. Wala na.
Da.
Yan.
Ayan na, aking.
Ito na, dumating na yung mag-iihip.
May nagko-comment na. Ito na po yung aking bagong gasol.
Yun na, yun na. Mahangin kasi dito eh.
Walang konti. Kailangan. Dapat may ano. Teka lang ah, di mo naman pinipilter. Kakayamot ka.
<laughs> Hindi ko daw siya pinipit. Ba't kailangan i-filter? Ano? Para ano?
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah.
Maraming salamat sa iyong panonood, i-like at share, palaging mag-comment, padikit padsikit.